Nangangahulugan ng mahabang buhok sa panaginip Ang panaginip ng mahabang buhok ay kumakatawan sa lakas. Nangangahulugan ito nang iyong kalusugan ay mataas at ikaw ay nasa tuktok nito. Pakiramdam mo ay ginagalang ka para sa iyong sarili. Gayunpaman, huwag hayaang maapektuhan ng masasamang bagay mula sa nakaraan ang iyong kasalukuyan at hinaharap. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mahabang buhok ay maaaring maiugnay sa iba't ibang konteksto. Sa ilang kultura, mas mahaba ang buhok, mas iginagalang ang taong iyon. Hindi mo rin malilimutan ang buhok ni Samson na siyang pinagmumulan ng kanyang lakas. Kaya mga panaginip na may mahabang buhok ay nagdadala ng lahat ng simbolohiyang ito. Pagamat buhok ay nakikita na lamang sa aesthetically, ang panaginip ng mahabang buhok ay nauugnay sa iba't ibang aspeto. Ang mga panaginip tungkol sa mahabang buhok ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa mahabang buhok. Una, haba ng buhok. Ang haba ng buhok sa iyong panaginip ay maari maging makabuluhan. Ang mahabang buhok ay maaring kumatawan sa lakas, kapangyarihan at pambabae na enerhiya. Maaari ring ito magmungkahi ng isang pagnanais para sa kalayaan o isang pangangailangan na pakawalan. Pangalawa, ang iyong relasyon sa buhok. Ang pagsusuklay o pagistilo ng mahabang buhok sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na kontrolin o kailangan mong ayusin ang iyong sarili. Ang pagputol o pag-ahit pag ng mahabang buhok ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na kumawala sa isang bagay o bitawan ang isang bahagi ng iyong sarili. Pangatlo, kulay ng buhok. Ang kulay ng buhok ay maaari din maging mahalaga. Ang itim na buhok ay maaaring kumatawan sa misteryo, habang ang blandi na buhok ay maaaring kumatawan sa kawalang kasalanan o kadalisayan. Ang pulang buhok ay maaaring kumakatawan sa pagsinta o galit, at ang kulay abong buhok ay maaaring magpahiwatig ng karunungan o pagtanda. pang ibang tao sa panaginip kung may ibang taong isa sa alang-alang ang kanilang tungkulin at relasyon sa iyo, hinahangaan ba nilang iyong mahabang buhok o sinusubukan putulin ito? Nagsiselos ba sila o sumusuporta? Ang kanilang mga aksyon at emosyon ay maaaring magbigay ng karagdagang mga paghihiwating sa kahulugan ng panaginip. Ang panaginip tungkol sa mahabang buhok ay mukhang magulo. Ang magulo na buhok sa konteksto ng panaginip na ito ay maaaring magpakita ng ilang pagkalito. Nangangahulugan ito na may mali sa iyong pakiramdam na hindi mo matukoy kung ano ito. Ito ay dahil maaaring mayroong isang bagay na pinigilan sa iyo. Maraming mga bagay na nilalaman ay maaaring mapanganib at halo-halo sa mga bagay na hawak mo o kahit na mga emosyon na meron ka ngayon ang naramdaman mo ay nag-trigger ng pagsabog at lumilitaw sa paraang hindi mo makontrol ng maayos. Itong pakiramdam na hindi mo na kayang panindigan, maaari mo subukan pamahalaan upang harapin ang mga sitwasyon na may mas mahusay na emosyonal na katalinuhan. Makakatulong kung mas na ipakita mong iyong mga emosyon maging sa bahay, sa trabaho o sa mga kaibigan. Hanapin ang pinakamahusay na paraan upang gawin ito, upang hindi mo masukta ng sinuman. Ngunit huwag din matalo ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hairband Ang panaginip ng isang hairband ay isang babala tungkol sa organisasyon. Kailan, kailangan nating lahat na maging organisado sa mas malaki o mas mababang antas kailangan mo ng minimum na order kung gusto mong maabot ang yung patutunguhan kung lumitaw ang panaginip na ito tiyaking suriin ang yung mga saloobin at pag-uugali upang magkaroon ng kaunting kaayusan sa yung mga aktibidad at pangako kahulugan ng panaginip tungkol sa maggupit na mahabang buhok ang panaginip ng pagputol ng mahabang buhok ay maaring isang indikasyon na kailangan mong humiwalay sa ilang mga bagay mula sa iyong nakaraan. Dito, ang mahabang buhok ay dumating bilang isang simbolo na may mga bagay na nakakagambala sa iyong buhay at kailangan mong alisin ito. Lahat tayo ay may mga bagay na sobrang nakakabit sa atin, maging ito ay mga tao, sitwasyon, o inaasahan. Gayunpaman, ang paninindigan sa ilang mga bagay ay maaaring hindi ang pinakamahusay na pagpipilian sa iyong buhay. Maaaring kinakatawan ng mga ito ang mga pagkaantala na humahadlang sa iyong pagunlad sa ibang paraan. Maaari itong nauugnay sa trabaho, mga layunin sa buhay o kahit na mga relasyon. Ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng ilang mga gawi na meron ka kaya maaari mong alisin ang mga ito sa iyong buhay. Kailangan mong malaman ng tamang oras para mawala ang ilang bagay. Maaring sobrang attached ka sa mga partikular na device na maaring humawak sa iyo sa ilang partikular na pangyayari na hindi nagpapahintulot sa iyong umunlad. Madalas tayong natatakot sa pagbabago, ngunit ang pagbabago ay maaring maging isang magandang bagay baguhin ang iyong buhay para sa mas mahusay. Walang maling panahon para maalis ang mga adiksyon na nagdudulot lamang ng pinsala. Ang mga sitwasyon tulad nito ay nagbibigay daan para sa mas madaling pagkilala sa kung anong kailangan mong baguhin. Kapag hindi madali ang panaginip na ito, ay nagbibigay sa iyo ng mga pahiwatig upang mag muli. Oras na para pag-isipang muli ang lahat ng ito at mas maunawaan kung anong pumipigil sa iyo at putulin ang kreming ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahaba at tuwid na buhok. Ang tuwid at mahabang buhok ay nauugnay sa mga problema sa iyong relasyon. Meron kang problema dito, ngunit hindi mo mas maiintindihan kung ano ito. Ang ilang mga bagay ay hindi maliwanag na maaari magdulot sa iyo ng hindi katiyakan at pag-aalala. Kaya't huwag hayaan ng pakiramdam ng pagdududa na ito na patuloy na makapinsala sa iyong relasyon. Ang pagtatago ng lahat at hayaan itong maging isang istorbo ay hindi malusog para sa anumang relasyon. Tamang-tamang sandaling ito para sa isang bakasyon. Maglaan ng oras upang makipag-usap at alisin ang iyong mga alalahanin. Kahit na ito ay isang bagay na magbubunga ng isang away, mas mahusay na tapusin ito sa pag-uusap, Kaysa ito makagambala sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatali ang mahabang buhok. Ang ilang mga tao ay madalas na nagsasabi na sa pamamagitan ng pagtali ng kanilang buhok, sila ay kinokontrol nito. Ito ang keyword para sa interpretasyon ng pagtali na mahabang buhok. May isang bagay sa iyo na bumabagabag sa iyo. Maaari itong maging pisikal at psychological sa makatuwid ang mga aksyon na iyong ginawa ay maaaring nakakahiya. Ang kawalang kasiyahang ito ay nangangailangan ng isang sandali ng pagmumuni-muni upang mas maunawaan mo kung ano ang nagiging sandhi ng hindi ka komportableng pakiramdam at subukang itama ang iyong mga pagkakamali. Hindi ito ang oras upang itago, ngunit upang subukang tratuhin kung ano ang kahilahilakpot para sa atin kahit na ang kawalang kasiyahan ay nauugnay sa katawan siguro oras na para harapin ang pagbabagong gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng buhok ng iba Ang panaginip na makakita ng mahabang buhok ng ibang tao ay sumisimbolo sa pagtatalo at pagkabagot. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagkakaibigan na maaring dumaan sa may hirap na sitwasyon na may kaugnayan sa mga hindi pagkakaunawaan. Kayong paman, kung mangyari ito, ang panaginip ay darating bilang isang paraan ng garantya. Ito ay dahil ang paparating na debate ay hindi magtatagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang kulot na buhok. Tulad ng panaginip ng pagputol ng buhok, ang mga panaginip ng mahaba at kulot na buhok ay kumakatawan sa pagbabago. Gayunpaman sa kasong ito, ang pagkakaiba ay hindi sa iyo. Ngunit ito ay nangyayari sa paligid mo, Maaring magbago ang mga tao sa paligid mo, sa iyo man o kahit na baguhin ang iyong pag-uugali. Gayunpaman, ang pagbabago ay maaring nakakatakot. Ito ay dahil madalas tayong maghanap ng mga comfort zone. Sa makatuwid, makatwiram pakiramdam na hindi handa, ngunit mahalaga na huminahon at subukan maunawaan kung ano ang nagbago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuklay na mahabang buhok. Kung tinutulungan mo ang isang tao na magsuplay ng kanilang mahabang buhok, nangangahulugan iyon na kailangan mo ng tulong. Ito rin ay isang senyales nang ilang mga kaibigan ay handang magbigay ng tulong na ito. Minsan hindi natin namamalayan kapag may dumating na tumulong sa atin at hindi natin namamalayan na kailangan pala natin ito. Sa makatuwid, ito na ang oras para hayaan silang tulungan ka kahit na maaaring hindi ito kinakailangan.